Tawag dito sa amin na isda, manlawaan. Ito. At ang pinain ko, buhay na tamban. Hello po, magandang umaga. May dawin na tayo na tawag dito sa amin na isda, manlawaan. Ito. At ang pinain ko, buhay na tamban. Ito ang nadawi guys. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang hapon. Ito na naman ang bagong huli natin ngayong araw guys. Ito, halo-halo lang. At dito lang muna guys. Bukas na naman pag palaot natin. At maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.